Defend! Defend! Defend press freedom!
Magmulat, maglingkod, makibaka!
Alagad ng media! Inutang na dugo ng pasistang rehimen!
Itigil ang pamamaslang!
Katarungan ipaglaban!
Katarungan!
Ito ang mga panawagang ipinatambol sa harap ng UP College of Mass Communication upang gunitain ang ika-14 na anibersaryo ng Ampatuan Massacre, kung saan 58 ang pinaslang, kabilang ang 32 alagad ng media. Noong November 23, 2009, papunta sana ang mga mamamahayag sa kabisera ng Maguindanao upang iulat ang paghahain ng kandidatura ni Ismael Mangudadatu, ang politiko na naglakas loob na hamunin ang dinastiya ng mga Ampatuan sa probinsya. Sa gitna ng kanilang biyahe, biglang pinatigil ng mga armadong lalaki ang convoy na kanilang sinasakyan bago sila tuluyang pagbabarilin at ibaon sa lupa. Higit isang dekada man ang lumipas, hustisya pa rin ang sigaw ng mga mamamahayag dahil hanggang ngayon, higit sa 80 suspect pa rin ang hindi napaparusahan, habang patuloy pa rin umaapela ang ibang mga may sala.
Hindi natin hahayaan na tumahimik na lamang hanggat magkaroon ng katarungan, hindi lamang sa mga biktima ng mga Ampatuan, kung hindi para sa biktima ng lahat, sa lahat ng biktima ng pasistang estado.
Kasabay nito, mariin ding kinokondena ng grupo ang kultura ng impunidad na nagiging ugat ng sunod-sunod na pagpatay at atake laban sa media.
Ramdam na ramdam ang impunidad sa pagpapalaganap ng propaganda ng mga pasistang estado at ganid ng mga burgesya komprador upang supilin ang mamamayang Pilipino ng walang pakundangan at kapanagutan para sa kanilang kapabayaan.
Higit isang taon pa lamang namumuno si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ngunit umakyat na agad sa apat ang bilang ng mga mamamahayag na pinaslang.
Ngayong termino ng Administrasyong US Marcos Duterte, patuloy ang lantarang pag-aalipista sa mga mamamahayag, pagdanak ng dugo sa ilalim ng mga makapangyarihang tao tulad ng nangyari kina DJ Johnny Walker at Percy Lapid.
Kung kaya't nagpaabot ng pangamba ang mga bagong iskolar ng bayan sa kinabukasan ng media sa bansa.
Ampatuan Massacre. At hanggang ngayon, ito pa rin ang sistema na nararanasan natin. Kaya ngayon, ano na ang kinabukasan ng pamamahayag at ng media na mamanahin namin bilang mga bagong iskolar ng bayan?
Sa pagtatapos ng programa, nagmartsa ang grupo patungo sa Dapay kung saan sila nag-alay ng mga kandila para sa mga pinaslang na mamamahayag.
Katarungan. Kaya ang tawag natin sa mga kandilang ito ay Tukatarungan Para isimbolize ang ating panawagan na sana ay makamit na ang ganap na hustisya, hindi lamang para sa mga biktima ng Ampatuan Massacre, kundi sa iba pang mga journalist na pinatay. Simula
Winakasan man ng mga mag-aaral at mga progresibong grupo ang pagtitipon, patuloy pa rin ang panawagan para sa midyang ligtas, malaya at mapagpalaya.